Nasa mundo ng mga tao ang kapalaran ni Danaya. Ave, Cassandra. Para ke ite demak esta elashek. Kaish vashne en kantaya, ivarake danaya ivikonshi ite senhino. Upang sa mundo ng mga tao mamatay si Gaya? Musti de kanto. Musti reserti. Kaish lavne danaya et morfe senhino e aranto e sutria luntai kantadya wa wajen baele. Ibig ninyong manirahan kami ng aking asawa't anak sa mundo ng mga tao? Tamang iyong narinig, Danaya. Paumanhin, Mahal na Hara. Ngunit tila hindi nararapat na palisin niyo si na Danaya. Lalo pat may mga panganib na nakakita sa kanyang mga mata si Kasopea. Ngayon na may mas kinakailangan magsama-sama upang upangalagaan ng Encantadia, mahal Nahara. Hindi na lalayo ang mundo ng mga tao sa atin. Napahadali pumasok at lumabas doon. Kaya napahadali din ipatawag si Danaya kung sakaling magkaroon ng kaguluhan dito. Bakit nais niyo ho kami pumunta pa doon, Mahalhara? May malibak kami nagawa ni Akil, Mahalhara? Ang mundo ng mga tao ay magulo at puno ng pighati. Kailangan din nila ng tulong kaya paroroon kayo upang pagaanin ang pamumuhay nila at dadalin mo rin ang iyong brilyante. Ngunit Cassandra, hindi ko pa rin nakita ang saysay ng iyong inuutos kay Danaya. kapag dumating na yung sinasabing pangalib ni Cassiopeia. Iyon na ang dahilan kung bakit kailangan na magtungo agad sa mundo ng mga tao upang ihanda ang susunod na tagapagmana ni Danaya at tagapagligtas ng Encantadia. Ihanda ang aking tagapagmana? Hindi ba't inihanda ko na nga si Gaya? Sundin niyo ang aking utos! Wala ni isa sa inyo ang may karapatan mga tuwiran sa akin. Masusunan. Mahal na harap.